Isang taon na naman ang lumipas at nabawasan na naman ang iyong mga kaibigan. Pero may mga bagong dumating. Natural lang naman sa buhay ang mawalan, pero mananatili pa rin ang mga totoo. Ang sarap magpahalaga ng pagkakaibigang puro enjoy lang ang nais. Yung kahit dumadating kayo sa puntong nagkakatampuhan, pero inaayos nyo din kaagad. Yung mga inumang umaabot na ng madaling araw, kahit ano-anong kwento na lang ang itinatapik. At alam nyo ba, ang pagkakaibigan ay walang pinipiling kasarian. As long as nag enjoy kayo at walang tinatapakang ibang tao. Ang sarap magkaroon ng tropa. Magkakaiba man tayo ng mga gustong gawin at may sari-sariling pag-uugali. Alam mong hindi maiiwasan minsan ang bisyo sa tropa kaya kung sino yung mga taong tanggap ka, maswerte ka sa kanila. Hindi man na panghabang buhay ay magkakasama, pero habang dumadaan ang taon at umaangat ang ating edad, ang pagkakaibigan sa nakaraan ay nakaukit na sa puso't isipan. Kaya mga mare at pare, maraming salamat sa mga trip o kalokohang naganap. Sa mga nang-iwan at nanabla din, salamat at naging parte kayo. Alam nyo sa buhay, para yung isang libro. Sa bawat chapter ng ating buhay, may mga bago tayong nakikilala. Madalas nga, yung mga kaklase natin sa elementary, kasama pa din natin ng high school. At meron din namang klase ng kaibigang hindi ka nakilala porke ba hindi na kayo nagkakasama. But anyways, hindi mo naman masisisi yung pagbabago ng isang tao. Dahil sinabi ko nga na ang buhay ay may chapter. Kumbaga, nasa ibang grupo na sila. Go with the flow lang sa buhay. Sumabay ka at piliin mo yung kaibigang kaya mong sandalan. Hindi ako perpektong tao, pero mapagmahal akong kaibigan.